Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Maraming ngayon ang dismayado mga ka-AlDub. Maraming komento ang hindi maganda po sa naging live selling o online selling ni Mama Ten. Kahit ako po mga ka-AlDub, hindi po ako makapag, makabili ng mga gusto kong napakagandang damit ni Alden Richards. Hindi ko alam kung bakit mga ka-AlDub na kumbaga yung iba naranasan din po pala. Akala ko mga ka-AlDub nung una ako lang ata may problema. Di po ba? Pero nung makita ko na po dun sa mga comment na piling-pili lang daw po ang nakabili. Karamihan nga po raw doon eh kamag kumbaga mga kaibigan nila Mama Ten, kaibigan nila, papaano na nga daw po yung mga iba. Ang dami kasing napakaganda. Biruin nyo sa, sa halagang one hundred pesos po, eh meron ka ng damit ni Alden Richards na talagang masasabi mong tamang-tama lang po dahil ang sukat nga po small, na kung saan sabi nga po ng iba ng mga mamis, mga titas, mga senyor na pangregalo po. Hindi po ba? Tamang-tama po dahil kumbaga January, eh kasama pa rin po yan ng celebration, di po ba? Pero gaya ng sinabi ko, base po ito sa mga komento, base po ito sa mga nagre-react, di po ba? Pero bali-balita ko naman daw po aayusin itong pagka may bago. Kaya lang siyempre baka sapatos na nga po yun o laruan na nga po na ipamimigay ni Mama Ten, di po ba? O ipamimigay o online selling. Ano ba yan, Mister Destiny? Naku, mababas ka na naman, di po ba? Pero siyempre, congratulations na lang po sa mga nakabili ng damit ni Alden Richards. Medyo siyempre yung iba dismayado, katulad ko. Unang-una, nag-abang tayo ng live. Kumbaga madali lang naman, itatype mo na yung mine, tapos kumbaga yung A R, tapos lalagay mo na lang code, tapos isend mo agad. Ganun lang naman po kadali, di po ba? Tapos i-screenshot mo, dadali mo sa A R o pupunta ka sa page ng A R Foundation. Pero wala eh, hindi po. Ganito rin po ang naranasan ko dito. Kaya nap-, nanood lang po talaga tayo. Di po ba? Kaya lang siyempre nakakalungkot, di po ba, na hindi mo gu-, nabili yung ma-, kahit isang item lang po na kumbaga online selling ni Mama Ten o yung gamit ni Alden Richards na alam mo namang kaya mo, alam mo naman na may kumbaga may sobra ka pero hindi mo nabili. Di po ba? Yan ang sinasabi ko mga ka-AlDub na nakaka-dismaya. Kaya hindi ko po maiaalis mga ka-AlDub na kumbaga may mga taong nagalit, di po ba? May mga taong nainis, nabuisit, di po ba? May kanya-kanyang komento na bakit ganon, bakit hindi ako nakapag-mine, bakit hindi ako makapag ganito ganyan, eh followers din naman ako, nilike ko naman si Mama Ten, lahat naman mga bagay-bagay, di po ba? Parang kumbaga ang kalabasan eh exclusive lang sa iba, di po ba? Pero gaya na sinabi ko mga ka-AlDub, nakakalungkot kahit kumbaga lahat po siguro ng mga gustong bumili ay dismayado dahil hindi sila nag-, nakabili. Although yung iba nakapag-comment o nakapag-mine, kaya lang mali. Di po ba? Ganun po pala yon na kapag ka nauna ka nga pero mali yung code, hindi ka rin maaprubahan. Di po ba? Hindi katulad ng mga ng kumbaga nagkamali ka ng konti, aayusin na po nila. Di po ba? Dahil nauna ka. Ganun po pala kila sa online selling. Pasensya na po kayo. Pero sabi ko nga po sa inyo, updated pa rin po tayo. Kaya nga po sabi ko, eh, congratulations po sa mga nakabili na mga gamit ni Alden Richards. Lalong-lalo na po yung mga t-shirt, di po ba, polo, na kung saan eh mababang halaga lang. Kaya nga po nakakagulat na hindi mo ine-expect na magsisimula siya sa one hundred, di po ba? Eh lahat naman po yun, sigurado one hundred one percent cotton, di po ba? Kasi kung bibili ka lang nga po ng mga se, ng, although sabihin natin na brand new po yung iba, di po ba kaya mahal? Pero gaya na sinabi ko, isang beses lang po sinuot ni Alden Richards. Kaya nga po talaga hindi ko maiaalis po mga ka-AlDub, yung iba dismayado. Hindi po ba? Hindi ko sa kinakampihan yung mga fans na gustong bumili na hindi nakabili dahil nga po rito sa lumabas na to na limited hooking comment of this post, the broadcaster choose to apply these settings. Dahil naranasan ko rin naman po yan. Siyempre, dismayado rin po ako. Dahil sana kahit papaano sa dami ng item na ibinenta, makakakuha ka miski isa, di po ba? Hindi naman katulad ng iba na kapag nakabili na, siyempre pagkatapos nila mag-ano, bibili uli sila, medyo matatagalan pa. Eh kung makakapag nakasulat ka na at yung code na lang ang hinihintay mo at yung A R na number, eh mas madali na. Di po ba? Pero wala, hindi po <laughs> tayo nakakuha kahit isa man lang. Kaya nga po, dismayado. Kaya nga po sinabi ko sa inyo, congratulations sa mga nakaka-, nakabili. Di po ba? Sana yung mga gusto o ayaw, sa bagay, hindi na rin po nila ibebenta yan, no, mga ka-AlDub. Sana nga po sa susunod, eh maayos na. Pero ang balita ko nga po mga ka-AlDub, eh biglaan nga po raw. Yun po yung paliwanag ni Mama Ten. Hindi niya ine-expect na kumbaga ngayong araw din na yon. Hindi po ba? Nagulat na lang po tayo, nag-post ng alas sais ng gabi, eh may live selling po si La Mama Ten patungkol po kay Alden Richards. At siyempre malaking tulong nga po raw yan sa A R Foundation, na kung saan doon lang po daw lahat mapupunta ang nalilikom ng pera galing po sa item o sa mga gamit ni Alden Richards. Siyempre na, natutuwa po tayo, di po ba, na kahit papaano yung bumili ka ng t-shirt sa halagang isandaan, nakatulong ka. Di po ba? Eh kaysa naman bibili ka sa iba na kumbaga hindi mo naman po, although ganun din yung size, pero mas mahal pa. Although sabihin natin brand new, pero hindi, sigurado ka bang makakatulong yon? Siyempre sa negosyo lang po yon. Pero dito makakatulong, di po ba, sa A R Foundation. Kaya nga po sabi ko sa inyo, yung simpatya ko sa mga nag-abang, sa mga <laughs> nagtiyagang maghintay, pagkatapos hindi po makakabili. Siyempre nakakadismaya yon. Hindi po ba? Wala naman po silang mali sa inabangan. Medyo talagang yung problema lang po talaga doon po sa online selling ni Mama Ten. Po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.